Nagsimula ng mamakyaw ang ilang mga kapatid natin ng pamasko sa Divisoria habang sa isang mall sa Maynila, ilang mga batang cancer patients ang nakatanggap ng maagang Christmas gift. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Belle Gregorio.
Mula sa mga damit, bags, gadgets, tools at kung ano-ano pa, makikita mo yan sa Divisoria sa presyong abot kaya. Ang pamilya ni Linda galing pa ng Valenzuela City, maaga nang namili ng pamasko rito. 50 rin daw kasi ang nasa listahan nila.
Mas nakakaluwag sa amin kasi pagdating ng Disyembre, mas lalong marami ang Sila.
Oo, inunahan mo na.
Kaya inuna at saka mura pa sa ngayon.
Heto raw ang kapansin-pansin, ang budget nga noong nakaraang taon, kinulang na sa pagki-Christmas shopping nila ngayon. Mala Santa Claus naman ang mag-asawang ito na namili ng underwear para sa mga nasunugan sa Cavite.
Mas marami po kasing choices sa presyo.
Marami na yung Mas mura.
Mas malaki po kasi yung diferensya.
Yung 5,400 binili namin ng grocery. So, nabigay na yun. Tapos itong mga underwear, yung halagang 6,000, yun naman ang pinamili namin ngayon.
Pero kung namamahalan na tayo sa presyo ng mga pangregalo dahil inflation is real, alam niyo bang nagsasakripisyo din ang mga nagtitinda sa Divisoria para lang hindi masaktan ang ating bulsa? Si Stephanie na nagbebenta ng Class A rubber sandals, hindi na raw nagtaas ng presyo.
Lumiit ang kita. Medyo tumaas naman talaga lahat, di ba? Kaya medyo, siyempre pag itaas mo rin, laylo na yung mga tao. Siyempre namamahalan na sila. Puro tawad.
3, 2, 1, Merry Christmas! Astig ang 40 talampakang Christmas tree na kanilang pinailawan. Naglalaki ang mga gift box, Christmas balls at red and gold giant flowers ang disenyo. At for a good cause din. Nakisaya kasi sa countdown ang 17 beneficiaries ng Bahay Aruga. Ito ay second home ng mga batang may cancer mula sa malalayong probinsya na ginagamot dito sa Maynila. Siyempre, hindi sila umuwi ng walang Noche Buena packs at regalo. Pati mensahe ng pag-asa na laban lang sa kabila ng karamdaman at pagsubok. Mobile Journal Belle Gregorio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.